Speaker niya. Ano yung speaker to?
Elektro. Na ano, na
Electro ang ano niya. Sa mga gusto pong mag-arkilan ng sound system, ito po yon pangalan nila. Yan po ang cellphone number. Pwede nyo pong kontakin. Dito po yan sa area ng Camaligan. Mga moving heads po niya. May sarili po silang truck. Kontak lang po kayo kay sir. Dito po about sa area ng Camaligan. Ligpit na, ligpit. Yan lang yung ano no, pag uwi na. <laughs> Pag ano naman. At least isa ano na, isang stay lang ano.
nasa karong bangkila, kung
Ay, oo, mapagalon. Ay, sarang stay lang yung ano niya. Yung trusses. Trusses. Yung speaker niya. Ano yung speaker to?
elektro. Na ano, na
Electro ang ano niya. Ay, okay ah.
elektro.
Electro.
Logo. JBL ang ano ko, Twitter.
Ah, JBL to.
Si yung malaki. Yung ganda, no? Yung ganda. POJ ang mga speaker niya.
P-Audio. Apat ano?
O, bali walo. Apat na double. May apat na single pa ako niya.
Ha?
Apat na single.
Apat na single.
Apat na double, apat na single.
Oo.
Puro elektro. Pag kinulang sa tunog nun, dinadala ko kaya pa.
Pagkulang.
Pero supisindi na.
<laughs> Solve na, malakas na.
Grabe na. Oh, grabe na.
Ayos. Yanig na pala talaga.
Oh, yan.
<laughs>
Apat lang na yan. Tapos walong base ang gamit ko.
Iyo, iyo.
Walong W. Ay, 10 yan. Walo lang ginamit ko.
Walo lang ginamit mong ano, kagabi.
Oh, ay, lima yan.
Pati nung ano.
Oh.
Oh.
Walo lang ginamit namin.
Yanig din oh.
10 yan.
Ay, ito may sarili ka ng mga trusses ano.
Oh. Lumayo, kung makakila ka pa.
Ay, oo. Saka
Ito na po, wala po na.
Wala.
Kailangan talaga, kabisado mong pagsalansan dyan, ano?
Yo, wala eh, wala eh.
Huwag kang hindi.
Kaya,
Hindi magkakasya.
magkano taro kasi 150 pa dito sa iyo.
Hindi mo 150, iya, iya. Wala na ilaw.
Ah, wala, yun lang, wala na.
Wala ilaw. Ayo, sige na.
May ilaw sa humina.
Umina.
Humina.
Check ta lang.
Oh, one only. Masyado nga na yan.
Oh, madali na. <laughs> Madali na uwi.
Duga na kayo.
<laughs> Ayo, puyat pa naman eh. Hindi, may pa motoro.
Ay, tururog kami.
Gag, dikit na na, dikit lang.
Kaya naugtuan kami, tara tururog kami.
Ayo, ayo.
Baka oras.
<laughs> Dikit na turog pala. <laughs> Kaya kabisado ko na salansan ng mga trusses. Kasi hindi po siya kakasya.